Pa tayong kape. May pancake shake pa rin. Ang dami naman pinadala ni Mami. Siyempre, meron tayong toothpaste. Hindi mawawala ang toothpaste. Hala, meron din tayong mga spam. May mga spam ham din tayo. Ano yan? May sabon din, guys. Wow, thank you so much, Mami Josie. Sobrang dami. Grabe, ang dami naman yung pinadala. May coffee pa, ang dami. God. Ito may jacket. Ito maganda pang motor-motor.
Baguio.
Oh, aso pang tao yan.
Bato, bato.
May mga spam. Ang daming spam ni Mami. Yung binadala. Hala. Sobrang dami. Noodles ulit. Saan dami? Sobrang dami. Grabe, Mami. Ayan, may corned beef. May sardinas in oil. May another ham. Sobrang dami. Ayan, oh.
Uy, Paul ulit ka.
Strawberry jam. May strawberry, strawberry jam pa. Ang dami. Another polo. Wow, thank you. Mga bago pa to, no?
Paul ulit.
Siyempre, meron pa rin ulit. Peanut butter, mga palaman. Next natin. Ito, may t-shirt pa ulit. Ayan. At syempre, may tumbler. Thank you so much, Mami. May tumbler na ulit ako. Meron pa siyang mga sardines oil. Ang dami. Grabe. Syempre, meron din tayong mga laruan. Wait lang, bubuksan ko yan. May sikreto yan dyan.